Hello, magandang hapon mga ka-Bisayan. Ne, dali diri. Dana pod. <laughs> Dana po minduha.
Another day, another video, malamang.
<laughs> Ngadto na pod mig bayan.
Bagong ligo na naman. Di ba? O, Nag, nag-vlog una.
Oh.
Um, the last time nagrigo sa atin, yan na lang po na utro.
<laughs> Mambisto man. <laughs> Bistohon man tani.
Abuti na lang ako kahit isa, di pa nakapag-absent sa pagrigo.
Wa, wa man ni buot ni Manghora. Mangbisto. Ano, ano na pod ni? Video na pod hangtod highway.
Hantod ini sa bayan. Di lang ni hantod di sa may highway. Bayan na diretso.
Ang manghod nga mahilig mambisto.
Pagani.
Hmm. Mambisto man kani.
Ano gani sulot ko sa na sinina itong green, tas ano ga sulot mo sa itong sinina?
Itim.
Suno-sunoon man kakaron. Pakang paano kay pansin kaayo dayon.
Nyaman.
Pansin, pagkapansin kay kay. Maki mo. Taas.
May rainbow oh. May rainbow.
Asa ba?
Kita nga sa video.
Di ko nakikita.
Video.
Ay ba?
Ay, wala na. Adto na po mig bayan.
Dada na naman.
Walking, walking. Nindot man pod baya makalakaw-lakaw, oy. The last time ni naligo ko ni kanus ato ni. Last time naligo ko. Isang araw.
Ito usad pa kaadlaw. Maghapon, sunod sa pahapon, sunod pa.
Hmm.
Magid, duha ka adlaw ay rigo-rigo. Tapos nalimot pag daw siya na waday siya narigo.
<laughs>
Yeah.
Abi na ako naligo ko kahapon.
Waay. May pa ko narigo ko, bisan alas sais sa hapon.
Hindi pala. Hmm.
Rigo gihapon.
Hmm, sana all. Nya gipanugnaw.
Di mo ako kandingon.
Nya gipanugnaw pa jud ko.
Si ate tapos si Jay may partneron. Dili uso ang rigo.
<laughs>
<gasps> Mga hadlo ko magrigo.
May pa ang ate o sexy pa. Hmm.
So, pag ako nag-short, so, oh, di na kailangan i-lower kayo ang cellphone. Kita dayon.
Hmm. Ako manghod oh. Hotdog na.
Woo! This is space and play.
Kinabase na mo asa mo adto pag
Ngamon de. <laughs> Ako nga naka-short oh. Hmm. Ah. Anong gagawin natin sa bayan eh?
Mag-claim sa two hundred.
<laughs> Ne. Magunsa ta?
Mag-claim sa two hundred. May anto ni kung ini na paglakaw maka-milk tea ta pag uli.
Hmm. Okay sa man ang gusto maghatag. Magunsa ta sa bayan eh.
Manlalaki.
Lakaw-lakaw lang.
May anto ni ng paglakaw-lakaw kay kung pag uli maka-milk tea ko. Uy, lamia siguro bisan bisag balik-balik pa namang bayan basta kada uli may milk tea.
Laway.
Oo ah.
Ano ay?
Basta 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 lang gid kada uli may milk tea so ganahan gid ko maglakaw-lakaw.
Di ano no. Dating na ng langit oh.
Hindi naman kami nag-away. Ba't sabi niya? Wala naman dito.
Naong pamor. Agtang. Diyan nami sa ano, sa bayan. We're here. Ne. <laughs> Ano, Central Elementary School. Dito graduate si Jay at si Rin ng elementary.
Elementary.
Elementary. <laughs> Ang naong kasi. Maldita. Bundok ng Sierra Madre. <laughs> Ayun, sa likod.
Agtang. Uh, may bundok, may sun.
<laughs> Ngayon mag seven eleven na, no?
Pero gusto ko milk tea.
May kwarta ka.
Sa imo.
Hello, ay, wala nga tayong pera.
Bisan ang tag four, tag thirty-nine la.
Central School. D C S.
Oo nga, sa mga teacher.
Uwian na.
Oo nga sa mga teacher, mga naka, ano, mga naka, mga naka, ano, mga naka-belt bike.
Ayan na, may taragis. Daming bougainvillea, oh. Sari-saring. Ganda ng langit. Tingnan, oh. Bundok ng Sierra Madre.
Ay, amo din ang bundok sa ano.
Hmm, bundok ng Sierra Madre.
Maganda siguro ano kung makakadto ka sa pinakatuktok.
Dito kami sa ano, munisipyo.
Mm. Bukas kaya karon?
Oo, naka-online man yung land bank.
twenty-four hours.
Mm. Linis ng munisipyo.
May tao dito nakatindog oh.
Saan?
Adto. Adto.
Taas?
Adto. May tao na nakatindog.
Din.
<laughs> Adto.
<laughs> Standy. O ganito eh. Niyo. Eh ano diha ni? Ikot diha ni.
May tao ito. Ayun, may nakatayo. May naka, tao nakatayo. Hindi ko lang nababasa kung ano nakasulat. Cash on cam. May mga bata doon may kinuha. Guess what? Mga binata, may kinuha dun sa Rural Health Unit. Yung mga libreng mga pa-freebies ng ano, Aurora, ng barangay sa mga binata. Doon, eh, doon. If you can guess it, then you can guess it.
Hmm.
Oh, di ba? Tama ako. <laughs> Tama ako. <laughs> May pa, may pa uwaw-uwaw sila, nakita man sila sa video. <laughs> Nanagan, nanagan sila pero nakita gyapon sila. Aw, day, may nag, nagreklamo kay ton tag sa nito na, na midwife ton may guwasin pa even sa tag din sa oh, sa sa gym.
Hmm.
<laughs>
Bayan ng Dingalan, guys, mga kabisayan. Probinsya.